Sige, go. Dahan-dahan ng konti. Kaya mo i-pull? Okay. Come. Pilo, Bibing, Maki.
6 PM. Malas, malas. 6 PM, ang puta.
Ganda, biglang pangit, oh.
Game. Ay, naku, Stacy. Pasaway ka.
Igitna mo siya, Chad. Kulit.
Mauna nga kayo, Ma. Oo. Tabangan.
Stood. Stacy. Stacy.
Sabi niya, "Stay at the back."
Bida-bida si Maki, oh. Bida-bida, oh. Bida-bida si Maki, oh. Brownie, oh.
May pang-content na tayo ulit.
Ay, no, yung doon, ay, no.
Ay, doon ka naman makikita ni Tita Yolanda.
Pupunta tayo dito. <coughs> Excuse me. Maambon.
Ang dumi na ng paa. Ang dudumi na ng paa.
Kaya nga, dudumi ng paa. Ba, kaya mo, ha?
Kasi.
Yan, oh.
Pilo. Pilo. Bakit, Maki?
Dito, ma! Lakad ka dito. Lakad ka dito sa harap.
Ha? Tatlo sila?
Lakad ka dito sa harap.
Sige lang, sige isa. Maki, may kinakain si Maki. Tatlo?
Come here. Maki, yam yam.
Tatlo daw eh. Tatlo daw, mahal.
Tara.
O, tara na. Hindi na ako yung sasakyan na lang dito, tapos isasakay mo.
Hindi, ilakad na natin yan. Ang hirap-hirap yan.
Basta
Hindi na, sakit ng tiyan ko eh. Tsaka may aso. Saan kayo dadaan?
Narita.
May isang ano dito, tae na mukhang husky na natutulog. Pagod, ay pagod. Pagod siya. Ano yun, pagod yan eh. Layo ng nilakad niyan. Grabe, kawawa naman. Pagod na pagod. Hindi na makatayo sa pagod. Sige na, makatulog ka lang ha. Maingay. Sabi, yung favorite niyang ano. Yung favorite niya. Tingnan natin kung magigets niya. Huwag mo ipakita. <laughs> Natutulog sa steering wheel. Natutulog sa steering wheel. Patulogin mo, ayan. Patulogin mo na kasi sa kamay mo. <laughs> Natutulog naman kasi sa kamay mo. Tiyan, kulit mo. Hayaan mo siya, huwag mo ipakita yung ano.
May napansin ka ba no? Yung letter M?
<laughs> Kapangalan mo, letter M. Wala pa, hindi niya pa napapansin. Ang mapapansin niya pag may nag-stop na dun sa ano. Sakit ng sugat ko, nabalatan. Hindi na nga gumagaling eh. Tulog na tulog eh. Tulog na tulog oh. Nakapatong yung nguso niya sa ano. No. Lapit na ako, ano. Lobat. Matagal, matagal.
Wala na. Alam niya na.
Tita, sa'yo na lang po. Sa'yo na lang po.
Maki!
Mabait po yan. Pwede niyo pong hawakan. Opo. Bawal po, tita, masasarap na pagkain sa aso. Kailangan ano lang, Boiled.
Boiled.
Oh, kasi yung mga masasarap, kaya sumasarap dahil sa toyo. Ay, Labrador ata yun.
Ay, ang dog, ang cute.
Baby pa.
Hi, baby. Ay, may doggy, oh. Ay, ay.
<laughs> Nung nakita niya si Maki, tinahulan. Ay, doon ka, mawala ka. <laughs> Nung si Maki yung lumapit, ano, nagalit. Kanya, ay, pangit mo tae.
Nakita yung bubbles? O, ikot kami. Dito nyo kami. Dito, dito. Pati ka naman. Come, come. Come, come. Dito ka bibidyo para makita yung pagpasok. Ah, pasok. Ah, isa-isa lang. Ay. Oh.
<laughs>
Oh, ano ka? Ano ka?
Ah, pabida.
Ah, Daisy, up.
Oh, urong.
Pilo.
Ah.
Oh.
Yung ano niya, ano. Sige, sara.
Napagod ang Pilo na yan. Kasama is Stacy. Napagod ang Pilo. Yan, kapatid yan ni Malia.
Galing na tayo sa Circle, papunta na tayo sa kanila para ihatid si Pilo.
Uuwi na si Pilo. Wala na kaming Malia. Uwi na ikaw, Pilo. Ay, uwi na ang Pilo. Uuwi na. Uuwi na ang Pilo. Ay, iwan na yan si Maki ni Pilo tsaka si Stacy. Uwi na yan.